Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer para sa Abril tres, taong dalawang libo't dalawampu't lima. Sa pagsisimula ng araw na ito, madarama mo ang banayad ngunit makapangyarihang enerhiya na bumabalot sa iyong buong pagkatao. Isang enerhiyang nagmumula sa iyong kaloob-loobang damdamin, isang patunay ng iyong malalim na koneksyon sa universo at sa iyong sariling espiritu. Ang araw na ito ay nagdadala ng pangako ng mga bagong simula, puno ng potensyal at oportunidad na maaaring hindi mo pa nakikita sa ngayon. Ngunit habang lumilipas ang mga oras, unti-unting lilinaw ang mga ito sa iyong harapan, gaya ng pag-usbong ng liwanag ng araw mula sa kadiliman ng madaling araw. Sa bawat hakbang na iyong gagawin ngayon, huwag kalimutang huminga ng malalim at pakinggan ang pintig ng iyong puso. Ang mundo sa paligid mo ay maaaring puno ng ingay at pagkakagulo, ngunit sa kaloob-looban mo, may isang tahimik na tinig na nagsasabing, alam mo ang tamang daan. Hayaan mong gabayan ka ng boses na ito sa lahat ng iyong desisyon at aksyon ngayong araw. Ang iyong kakayahang maramdaman ang tunay na damdamin ng iba ay isang natatanging biyaya, isa itong regalo na nagpapahintulot sa iyo na maunawaan ang mga pangyayari sa isang mas malalim na antas. Sa aspeto ng emosyon, maaaring may mga sandali ngayon kung saan madarama mong parang may hinahanap ka, isang bagay na tila kulang, ngunit hindi mo matukoy kung ano. Huwag matakot sa ganitong pakiramdam, sapagkat ito ay isang senyales na ikaw ay nasa proseso ng paglago. Ang kawalan ng katiyakan ay hindi nangangahulugan ng pagkakamali, kundi isang paalala na ang buhay ay puno ng misteryo at pagbabago. Sa halip na mag-alala, yakapin ang sandaling ito bilang isang pagkakataon upang matuto at lumawak ang iyong pananaw. Sa larangan ng relasyon, ngayon ay isang magandang araw upang magbigay ng oras sa mga mahal mo sa buhay. Ang isang simpleng pag-uusap, isang tapat na ngiti, o isang yakap ay maaaring magdulot ng malaking epekto sa kanila. Ikaw ay isang taong may pusong puno ng pagmamahal, at ang enerhiyang ito ay kayang baguhin ang mood ng mga taong nakapaligid sa iyo.
Kung may mga hindi pagkakaunawaan sa iyong relasyon, ngayon ang tamang panahon upang pag-usapan ito ng mahinahon at may bukas na isipan. Ang pagtanggap at pagpapatawad ay dalawang susi na makakatulong upang mapanatili ang kapayapaan sa iyong mga ugnayan. Pagdating sa iyong personal na pag-unlad, ngayong araw ay hinihikayat kang maglaan ng oras upang alagaan ang iyong sarili. Maaari mong maramdaman ang pangangailangang tumigil sandali at suriin kung saan ka patungo. Ano ang iyong mga pangarap? Ano ang mga hakbang na ginagawa mo upang makamit ang mga ito? Ang mga tanong na ito ay maaaring magbukas ng bagong perspektibo sa iyong buhay. Marahil ay panahon na upang muling pagtuunan ng pansin ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo, ang iyong mga hilig, interes, at ang mga pangarap na matagal mo nang nais matupad. Sa aspeto ng trabaho at pananalapi, maaaring dumating ang ilang oportunidad na hindi mo inaasahan. Buksan ang iyong isipan sa mga posibilidad na maaaring magdala sa iyo ng mas magandang kinabukasan. Kung ikaw ay may mga proyekto o plano na nais mong simulan, ngayon ang tamang oras upang magtakda ng malinaw na layunin. Huwag matakot na subukan ang mga bagong pamamaraan upang mapabuti ang iyong kakayahan sa trabaho. Ang tagumpay ay hindi laging isang bagay na nakukuha sa isang iglap, ito ay isang proseso ng patuloy na pagsisikap at pagpupursige. Sa kalusugan, bigyang pansin ang iyong pangangatawan. Huwag balewalain ang senyales ng pagkapagod o pagkaubos ng enerhiya. Maglaan ng oras upang magpahinga at muling pasiglahin ang iyong sarili. Ang ehersisyo, tamang pagkain, at sapat na pagtulog ay mahalaga upang mapanatili ang balanse sa iyong katawan at isipan. Ang mental at emosyonal na kalusugan ay kasinghalaga ng pisikal na kalusugan, kaya't huwag kang matakot na maglaan ng oras para sa iyong sarili. Pagdating sa swerte, ang iyong maswerteng kulay ngayon ay asul. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng kapayapaan, kaliwanagan ng isipan, at espiritual na kalinawan. Isuot mo ito o dalhin sa iyong paligid upang makatulong sa iyo na manatiling kalmado at nakatuon sa iyong mga layunin. Ang maswerteng numero mo ay lima, pito, at labing isa, mga numerong nagdadala ng positibong enerhiya at maaaring magbigay sa iyo ng gabay sa mahahalagang desisyon. Ang maswerteng gawain mo ngayong araw ay ang pagbabasa ng isang aklat na makakapagbigay ng inspirasyon, ang pakikipag-usap sa isang matagal ng kaibigan, at ang pagninilay upang mapalakas ang iyong koneksyon sa iyong panloob na sarili.
Sa pagtatapos ng araw, hayaang ang bawat sandali ay magsilbing paalala na ang buhay ay isang paglalakbay na puno ng kagandahan at posibilidad. Pasalamatan ang iyong sarili para sa lahat ng pagsisikap at pagmamahal na ibinibigay mo sa iba. Yakapin mo ang bawat aral na natutunan mo ngayon at gamitin ito bilang inspirasyon upang magpatuloy sa iyong landas. Magpahinga ng may ngiti sa iyong mga labi, sapagkat ang bukas ay isa na namang bagong pagkakataon upang ipagpatuloy ang iyong paglalakbay patungo sa mas makabuluhang buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.